O magandang magandang umaga po sa ating lahat po mga ka-idol at lalo na po dyan sa Pilipinas. Good morning. Oh, so time check po tayo ngayon mga ka-idol. Ah, so four thirty-four in the morning dito po sa Kingdom of Saudi Arabia. Oh, so nasa mga bandang alas nuwebe na po tayo. Oh. Uh, oh, so mga nine thirty-four po sa umaga dyan sa Pilipinas. Kasi nauna kayo dyan ng uh, limang oras mga ka-idol. Ha? Oh, so kumusta? Kumusta na po ang ating mga kababayan ngayon, mga uh, sa ating uh, preparasyon sa darating na halalan mga ka-idol. So isang tulog na lang mga ka-idol. Ha? Oh, ano nang nangyari dyan sa ating uh, uh, lugar? Ha? Baka may uh, gumagapang-gapang na dyan sa ating likod mga ka-idol. Ha? Uh, so ingat-ingatan po natin mga ka-idol ha, yung ating uh, boto. Uh, ito lang po ang uh, pagkakataon mga ka-idol na tayo po ang masusunod mga ka-idol, ha? Okay. So siguraduhin po natin mga ka-idol nga yung boto natin mailagay natin sa tama, oh, kung sino mang natipuhan natin. Ha? Although mga ka-idol, sa akin naman mga ka-idol na suportado tayo sa uh, P D P Laban mga ka-idol, ha? Pero yung ating mga kababayan, uh, eh, kayo naman alam niyo mga pangyayari sa mga sa panahon ngayon mga ka-idol, kayo nang humusga. Ha? Kayo nang humusga kung sinong nasa puso ninyo. O wag tayong magpa no, wag tayong magpadala sa mga maliit na halaga, ha, na mag uh, uh, magdurusa tayo sa ilang taon mga ka-idol. So siguraduhin natin yung nakaupo sa posisyon ha, sa ating uh, gobyerno mga ka-idol ay uh, mapakinabangan natin ha, sa loob ng matagal na panahon. Uh, yun ang importante ngayon mga ka-idol. Oh, so yun lang po ang aking uh, pakiusap po sa taong bayan, ha, na vote wisely mga ka-idol. Ha? O, huwag tayong magpadala sa mga magandang uh, pangako mga ka-idol na pagdating ng panahon ay napapako na ang pangako mga ka-idol. Ha? Okay, so kayo nang bahala dyan mga ka-idol. So siguraduhin po natin na nasa tama ang ating uh, binuboto mga ka-idol. Yung bang uh, may pakinabang sa ating uh, bayan mga ka-idol. Ha? Okay. So bukas sa uh, ano na ngayon, uh, linggo na. So bukas ng umaga, uh, tayo na po uh, umagang gumising at pumunta na po sa mga porsyento kung saan po tayo uh, bumoto mga ka-idol. So mag-ingat lang po tayo at bantayan po natin ang ating uh, boto mga ka-idol. Ha? Lalo na po sa mga kabataan. So yung mga kabataan, yun ang pag-asa ng ating bayan mga ka-idol. So siguraduhin natin ha, yung ating uh, ginagawa.